MAKULIT P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Sa isang makabuluhang hakbang ng pagtulong at malasakit, inilunsad ng Miss Grand International Organization sa pamumuno ni Mister Nawat Itsaragrisil ang proyektong tinawag na Save Philippines and Vietnam. Layunin nitong magbigay ng agarang tulong sa mga nasalanta ng matinding bagyong tumama kamakailan sa dalawang bansa. Lubos na nakikiramay ang Miss Grand International Organization sa mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay at naapektuhan ng sakuna. Kasama ni Mister Nawat sa proyektong ito ang reigning Miss Grand International twenty twenty-five Emma Mary Tiglao na personal na dadalo sa Pilipinas upang mag-abot ng tulong, magbigay ng inspirasyon at magpahatid ng mensahe ng pagkakaisa. Makikibahagi rin ang buong M G I team mula Thailand bilang bahagi ng kanilang humanitarian mission. Ayon kay Mister Nawat, hindi sapat ang puro salita lamang, dapat may kasamang aksyon. Sa pamamagitan ng Save Philippines and Vietnam Project, layunin ng organisasyon na ipadama ang totoong diwa ng pagiging grand, ang pagkakaisa, kabutihan at malasakit sa kapwa. Sa panahong maraming nawala ng tahanan, pag-asa at kabuhayan, naroon ang Miss Grand International Organization upang magbigay ng liwanag at suporta. Ipinapakita ng proyektong ito ng tunay na kagandahan ay hindi lang nasusukat sa korona, kundi sa pusong handang tumulong at magbigay pag-asa sa oras ng pangangailangan. Isang mensahe ng pagmamahal, pagkakaisa at pag-asa mula sa Miss Grand International Organization. Patunay na sa likod ng karangyaan ng entablado, naroon ang tunay na diwa ng pagiging makatao.